Ako si Yani, dating kusinero, na ngayon naging isang full-time dog breeder. Hilig ko ang magluto, ganoon din ang pag-aalaga ng mga aso. Pero ang isa sa mga nagpapasaya sa akin, ang magmotor at pumunta sa magagandang lugar. Kaya tara, samahan niyo ako.
Yun, nakakita na naman tayo mundo mga chong. Woo! Ganda ng kalsada, ano, pag ano.
Ayun, so andito tayo sa City Hall ngayon. Kuha tayo ng requirements. Tara, let's G. Yun, so natapos na natin yung requirements natin. Ah, N B I, police. Ah, police pala ang kinuha ko kasi yun yung mas madali makukuha ngayong araw na to. Sa N B I, eh, schedule pa eh. Ilang days pa lilipas. So yung health ko, yung card, papaprint ko na lang, antayin ko na lang kasi hindi pa ako pwede magbayad ngayon dahil yun nga daw, nag-holiday ng ilang araw. So, abang lang daw ako this week. So yun na lang. Yun na lang antayin natin. Tapos na tayo. Tapos, pasa natin sa ano, sa employer natin. Let's G. Yun. <laughs> Tapos na natin yung ano natin. Dito tayo sa U P ngayon. Tambay lang konti. Ayan o. <laughs> Tambay lang tayo konti rito. Muni-muni. So, yun nga pala, ano, ano pang balita sa upload natin. So, ito yung dahilan kung bakit umalis ako dun sa ano, dun sa unang trabaho ko. Kasi nga, meron akong, meron na, tatlo kasi silang in-applyan ko. So, nauna lang tumawag yung dun sa Lasokarat. So, hindi ko na tinuloy doon kasi yung isa sa malapit talaga sa akin, eh, yun nga tumawag. So, siya ngayon yung nagpapalakad sa akin ng mga requirements. At yun yung dahilan kung bakit umalis ako doon. So, ito na yun, tinatapos ko na yung requirements ko mga chong. So, siguro this week, ah, ipapasa ko na kasi inantay ko na lang yung order of payment nung sa health certificate. Pero the rest, lahat kumpleto na ako. Naka-xerox na lahat, nakalagay na lang sa isang envelope. Ipapasa ko na lang dun sa main office namin, dun sa H R. So, yun, ah, after nito, papasa ko na, then start na tayo. Tapos, papakita ko sa inyo yung bago naging trabaho ko dun ngayon, no? So, nasa field pa rin tayo ng ano, nasa field pa rin naman tayo ng food industry. Oo, sa restaurant pa rin tayo. So, medyo nag-iba lang dito konti yung tema. Kasi may twist yung trabaho ko dito. So, abangan nyo yung twist na yun mga chong. Papakita ko sa inyo kung ano yung twist na yun. <laughs> At tayo nga pala, no, yun, no, sasabihin ko lang, meron lang ihahabol pala, no. Ako guys, sa akin, nung mga nakaraang araw, di ba, medyo talagang tinamaan ako ng malit-, matinding problema. So, naghiwalay kami ng partner ko. Ah, almost five years kami nun. So, yun yung totoo. So, syempre, hindi ganun kadali. Tinamaan din ako doon. Pero, yun, mas pinili ko ituloy yung ano, ituloy yung Mas pinili kong ituloy yung goal natin na makabalik sa trabaho kasi syempre, ah, lumilipas ang panahon, di ba? Tsaka huwag tayong masanay dun sa comfort zone natin. So, kailangan mag-explore ka rin kasi sayang ang panahon. Lumilipas ang panahon, tumatanda na tayo. Mga ganun ti-, tema. Sa akin kasi, oo, na, na ano ko, na-stuck ako sa pagbe-breed ng aso. So, ang routine ng bahay, ang buhay ko, lagi nasa bahay lang, tapos minsan rides, tapos, yun, alam nyo yun, yung parang minsan nakakasawa rin pag palaging andurong ka lang sa, sa field na yon. So, ako talagang, sa, talagang sinabi ko rin sa sarili ko na sawa na ako dito sa ganito. So, babalik na ako sa dating, ah, habitat ko. <laughs> Kasi, kasi mga chong, bago ako pumasok sa pagbe-breed talaga, ang trabaho talaga laging nasa kusina, no? Since two thousand eight. So, yun. Yun lang mga chong, nakwento ko lang sa inyo kasi wala lang, baka, baka gusto nyo lang din malaman. Share ko lang kahit wala kayong pake. <laughs> So, yun mga chong, uwi na, nakwento ko na yung talambuhay ko. <laughs> Bago pa tayo magdrama ulit. So, goods na ako ngayon, na tanggap-tanggap na natin yung mga sitwasyon, bagay-bagay. So, hindi natin alam kung saan naabutin, pero it is what it is. So, tara na. Maraming salamat at andito pa rin tayo, no? Ah, tuloy pa rin sa buhay, di ba? So, yun. Si, ah, kita-kits na lang susunod. Maraming salamat ulit mga chong. Ingat.